Enjoy nga gi-ulcer.
Di man ka mapasmo kay ni ni, ni kaan mo kung sa ka itlog.
Oh, bulalo oh.
Eh, kakain muna kami dito. Baby back ribs with Bulalo Iya Gina Churba Row. Ah, ito yung restaurant ng Iya Inay. Ayan. At ito po ang nag-manager ng Iya Inay.
Alala, friend, friend. Ay, friend.
Okay.
Friend.
Hey, welcome. Let's go.
Kanang ganahan ko katong naay pakbet, katong naay pakbet o katong naay gulay.
Let's eat, let's eat, let's eat. Asa mo na, diya? Ah, diya?
Wala, sabaw-sabaw lang.
Ay, sabaw lang siya. So, transfer muna kami kasi more on sabaw lang siya.
Karinderya.
Gusto natin ng pakbet. Pakbet! Para sa mga bet na bet. Para sa mga baklang hindi bet! <laughs> Charot. Yan, <laughs> so from restaurant kasi thirty minutes pa yung cooking time. Dito kami sa Torrijas Food Stop. Dito sa Batuan. Nasa to kay Butuan, no? Dati kay Batuan. Ayan.
Batuan.
Ayan sila.
Pre sa Butuan ba Batuan?
And of course, meron silang lechon manok dito at liempo. At ito si Nanay Torrijas. No? Ah, okay. Si Nanay Auri.
Hala.
Kasi nga rin Nanay. Oh, meron silang skybet. Eh, sige,
Chara.
Chara.
Opat. Ah, unom.
Ayan.
Duha ka extra.
Kakain muna tayo matapos mahagard.
Upat ka rice, duha ka extra din na.
Natanggal ang isang mata ko, isa na lang natira.
Oy, saan mo na?
Isang mata sa ba?
Langka.
Ay lang.
Wala na pag
Kaya sa sila mo.
That's it. Kaya na natin tayo magkalkal.
What is that? Nilatan?
Hi, Madam Jessa. Pwede pa picture?
Di ay, kala ko niya.
<laughs>
Next, next.
Hello to Bohol Tarsier Reservation, Philippines. Dali mo to, Day. Day.
Ate, nahulog. Oh, I'm in English lang.
It's falling down. Falling down! The entrance fee. Ah.
Four.
Eh, unsa gani ni siya?
Yeah. Ah?
Belmar? Cho.
How much is that?
Unsa ni siya? Kanang Tarsier.
Tarsier.
Ah, in the in Patom, for six hundred eighty.
Okay, nung nalungkit na kami
Yeah.
Basta ganyan. Huwag maingay.
Dito kami apat for the briefing area. Let's go. <laughs> Hello, Day. Ato ko yung mga igsuon. Dali na. Ang mga kuan. Siya to yung direct basta sa mga stewardess. Bawal pa maingay.
Ay, natutulog siya. Mm. Sleeping. Parang baby. Mm. Ah, pinakalas. Day, tignan ko. Ikaw inana na, Day. Ano mo anak? <laughs> Hala, darot ba?
Smile ba? Pag smile ba? Ingat pag smile lang.
And butong, guys. Butong. Hala, ginoo ko ating
Kino.
<laughs> Ano man?
Taga diyan ka tong Davao?
Slow?
Punta na ko sa matawar na.
Ah?
<laughs>
Mura magman, dili mangatag.
Kailan yun isa dyan?
Uy, ano siya? Uy. Ate kuya, ano na ko?
Yan, butong guys. Let's drink.
Kay nasa nasa sa kasi kauban ako trabaho.
Ah, kalami.
Kailan yung Scarlett?
Ah. Lami kayo.
Kanang ka
Kami sa Man-Made Forest. Let's take pictures. Sa kapalubat nila, day?
One, two, three, go.
<laughs> Sige, day. Sige, day. Ay! Very good. Hala pa, hala. Hala, hala ginawa ko tayo mong shades. <laughs> Hala pa, hala. Hala pa. Hala, ginawa ko tayo. Sobra, day. Hala. <laughs> Hala. Welcome to saan nga? Anong pangalan to? What's that? Zip Zipline Riders. Lo, may A T M dito, oh. Girls, oh. Ayan. Welcome. Hi. May zipline reminders.
Anong ginawa natin?
Hi.
Hello, good afternoon.
So, si Bernadette, oh, zipline.
How much is your lip line?
Zipline ma'am, seven hundred each po. Back and forth na po yan.
Pag
Hindi okay, ibang nagbumak.
Uh, Go. Yo, zipline guys.
Ang hulog na yung mga kamera.
Dali, lingkod sa tari. Ako nang usban og kuan.
Asa ka mag?
Pinagod na siya sa
Uh, zipline. Go! Day, day. Kamusta day? Sa ang zipline. Ang car. Cable car. Sa, tayo sa. Wait lang. <laughs> Isa kay ang picture. Iyan ko ano na ang iyan ano. Yan, welcome to Zoology and... Ah, preserve body.
Ah, preserve.
Dili dili siya ingon nga dili kwan sir.
Namatay sa Samantha.
Alaga na siya until nga namatay sir.
Preserve na din na siya. Patay na siya.
Giihaw daw kay namatay.
Pa-preserve lang.
Giihaw mo yan namatay.
So, hindi na yan ma mabaho.
<laughs> Charot lang.
Hindi na. Ano na ma'am? Ano? Pwede touch, saka pwede magbuhat.
Patay! Jud.
Abi, Davey. De, cellphone de. Ikaw, kay i-touch ba daw ni ma?
Wait lang, wait lang.
Ah, ma'am, dito ma'am, dito ma'am. Habang wala. Pwede touch ma'am, pwede touch. Ah, dili ka sa gitna ma'am.
Ay, ma, ay, dako dito naman.
Dari, day. Iglo ko. Piyasang ulo, anak.
Nagsusuka!
Ay, labo.
Ano man na yan siya?
Ah,
Ihaw!
ah, dili, ingani siya, ingani siya ma'am. Isabak ka. Sabak ko ng python.
Nala, nalagi na ko, gigutom siya.
Ya, ako naman usa.
How that day?
Katungan ng
Ah, gi tawag pa niyang kauban kay kanang i- i-assist kami.
Uy, dali, dali, friend, friend, friend. Kita tayong dalawa.
Apil mo ma'am, apil mo ma'am.
Tayong dalawa. Pilit mo.
Dili ko, dili ko kikaro day. Dili, dili ko day.
Apil mo ma'am kay nana mo diri. Ah, kamo rang upat sir.
Ah, ba, si, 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 si ma'am lang ako.
Ako na lihawi sir para
Ayun na, ayaw, okay na, okay na ko. Dili ko sa. Dili ba dyan kanon ang mga manok? Ang dagan kayo, ha? Kaya ginoo ko kita. Nagkalat naman ni ang mga... Ginoo ko ba, ha? Nagkalat naman mga halas na ni ha, simbak ko. Di pa, ha?
Kakainin niya ang chicken.
Chicken.
Pwede na mo tabok, ma'am.
Tapos na tayo.
Kainin niya chicken. Hintayin ko kainin niya chicken.
Ayan, ang ating mga birds. Hello. Red neck parrot. Parrot! Sabi mo siya talking parrot. Ayan.
Hey! Matthew! Ay, chicken!
Sige, day.
Kayanin mo!
Tindog da kay sila na mo day, anak.
No.
Ah.
Ay, kay ano?
Ay, mulupad.
Ay! Thank you, Lord. Come ito na yan. Yes! Your chicken bird. Bird, bird. Allah!
Steady lang ikaw, ma'am. Steady lang.
Allah kamare! Allah
Lanay ko ano. Ibong Adarna.
na.
Hi!
Ah, uh, lang, ma'am. Squat ko.
Hi! Hi, Blue! Ay, peacock na rin sila.
Dito ka, dito, dito kayo. Ayan ya?
Hindi, hindi. <laughs> Ah, dito si Ibong Adarna. Hi! Hello, hello! Hi, Day! Okay, ginoo ko. Hi! Ayun, yung mga manok din.
Ano yan ang
Ito ang feeding.
Dili, dili ta magta.
De De Jessa!
Ay, wala, marami yan to.
Hi! Okay, Butterfly Garden. Butterfly Garden. Uh, diba? Go there.
Alat lang.
I think this is the best work place
Mga siya mata niya.
That's a real butterfly.
Pila na siya ka days mamatay na yan, Three weeks.
Three weeks or twenty-one days. Next week wala na na.
Wala nga, oy.
Uh,
Igsuon na nimo ni Duaw.
Pagkaigat.
<laughs>